Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan, maraming maraming salamat sa nanonood dito sa aking YouTube channel, lalo-lalo na yung aking mga subscriber po. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat. Lalo yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka pwede naman pakipindot po ang ating notification bell para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po about coins ang ating pinag-uusapan at topic dito sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29 po. Ayan. At saka doon sa aking FB page po, maraming maraming salamat din po. Andito tayo, nagbabalik sa ating talakayan, yung ating ano, kasi may nahunt ako kahapon doon sa aking trabaho. Hindi ko inaasahan ang aking hunt, kaya sabi ko, ito ang aking iba-vlog. Ayan po, nakita ko po kahapon. Ayan, yung aking hinahanap po. 5 pesos na nonagonal po na year 2021. Ayan, 2021. Ayan po, 2021. Ayan, 2021 yan. Ayan po. Malabo ah. Ayan po, year 2021. Ayan po siya oh. 21 po yan. Ayan. Nakahunt po tayo ng year 2021. Ayan po. Ito po yung aking hinahanap nung nakaraan, mga video ko po. Ayan. At nakachamba ho tayo. Ayan. Nakita ko po doon sa aking empleyado po na binabantayan. Nakita ko at napili ko po. Kaya sabi ko, 2021 yan ah. Ayan. Bago natin simulan ang ating talakayan, ayan po, kilalanin muna natin ang coins na ito. Issue Philippines, period, Republic, 1946, up to date po. Type, standard circulation coins, years 2019 hanggang 2021 po. Value, 5 pesos po. Currency, piso, 1967, up to date po. Composition po, nickel plated steel, namamagnet po yan. May bigat po yang 7.4 grams. May haba pong 25 mm po. May kapal pong 2.2 mm. Shape, syempre, nonagonal 9-sided. Ayan po, nonagonal 9-sided. Ayan. Orientation po, middle alignment po, number N-187351 po. Reference number KM-312. Ayan. Ito pong 2021 po, doon sa ating numista.com po, ay 14% po. Ayan. No mintage, no appraisal price. Ibig sabihin, ano lang ang mayroon siya, percent lang, wala pa siyang Appraisal price, selling price, at minted kasi ginagamit pa kung ilang piraso. Ayan po, 2021 po. Kaya pumunta po ako kagad doon sa ating mga numista.com po para magilap ng presyo at wala naman tayong nakita. Hindi tayo pinalad at kahit anong halungkat ko po, wala tayong makita. Ayan po, 2021 yan. Ayan po, 2021. Ayan. 2021. Dumako naman po tayo doon sa mga presyo nito. Doon sa ating mga platform po. Doon sa ebay.com po ito in any year, sabi niya. In any year, yung seller. In any year, 2019, 2020, 2021, ang nagkakahalaga po ng $4.35. Ayan. Ayan, sa Carousel PH tayo dumako. Ayan po. carouselph.com po. Ayan po. May nagbebenta na po doon na seller nito na tatlong piraso po ay 2,000 pesos. Vicky Victor seller po. Ayan, kala na kinuha natin yung ating kanyang pangalan para may mano tayo. Baka sabihin, nagsisinungaling tayo sa mga presyo nito. Doon po sa Carousel, 3 pieces po, 2,000 pesos po ang kanyang binibenta. Ang seller po doon ay si Vicky Victor po, ang seller. Ayan po. Mayroon naman po nagbebenta doon ng 250.35 pesos. Ayan po. Mayroon naman napakalaki nagbebenta doon na isa pa, 5,000 pesos po per piece. Si Jayax. Ayan, Jayax ang seller. 38763 ang kanyang reference number. Ayan po. Sayak, 5,000. Parati kong sinasabi sa lahat ng aking binablog, bahala tayong magpresyo ng ating mga coins. Ayan po, atin. Kung sino man may hawak, sa kanya yan. So malaya siyang magbigay ng presyo kahit ako. Kung sabihin ko, ibenta ko ito ng 10,000, yun ay aking pananaw. Ayan po. Swerte ko po kung may bibili. Ayan. Parang 2020. Pero naano ko na to, 2021 to. So hanggang dito na lamang ang aking vlog sa tanghaling ito. Maraming maraming salamat po. Ayan. Sa mga nanonood at sa aking mga subscriber po, thank you so much po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan po. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat ng kolektor ng Pilipinas. Ayan po. So hanggang dito na lamang ang aking vlog sa tanghaling ito. Bye-bye po.